Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! May panibagong mainit na topic na naman tayo ngayon mga katinig ko. At ito ay tungkol kay former President Rodrigo Duterte o si Tatay Digong at sa kanyang kaso sa International Criminal Court o I C C. Galing po mismo itong updates sa abogado niya na si Attorney Nicholas Kaufman as shared din ni Attorney Harry Roque. Kaya pag-uusapan natin kung ano raw ang sinasabi ng kampo ni P R R D at kung bakit daw in good spirits si Tatay Digong sa kabila ng mga kasong kinahaharap niya. Alamin natin kung good news ba ito o meron pa rin tayong dapat bantayan. Mga katinig ko, ito po ang summary highlights na lumalabas as of June thirty, twenty twenty-five ayon kay Attorney Nicholas Kaufman na abogado ni Tatay Digong sa I C C. Basahin natin isa-isa tapos i-explain ko rin sa inyo ng simple. Attorney Kaufman said that F P R R D is in good spirits. Una, sinabi raw ni Attorney Kaufman na in good spirits si Tatay Digong. Ibig sabihin, ayon kay Attorney Kaufman, hindi raw siya nawawalan ng lakas ng loob o pag-asa. Hindi raw siya down o depressed, kundi determinado pa rin lumaban. Good news ito para sa mga supporters niya kasi natural lang na kabahan ng mga tao kapag I C C na ang usapan. Attorney Kaufman said he trusted the decision of the judges not to disqualify the two judges, adding he has no reason to judge their integrity. Pangalawa, sinabi ni Attorney Kaufman na tinanggap daw nila ang desisyon ng I C C judges na hindi i-disqualify ang dalawang judges na naka-assign sa kaso. Wala raw dahilan si P R R D o ang kampo niya para questionin ang integridad ng mga hukom. Sabi ni Attorney Kaufman, sige na lang, let's trust them dahil nasa pre-trial stage pa lang naman sila ngayon.
Attorney Kaufman is confident that the case won't proceed to prosecution. Pangatlo, sinabi raw ni Attorney Kaufman na kampante siya na hindi aabot sa prosecution stage ang kaso ni Tatay Digong. Meaning, baka hindi na raw tuluyang umusad ang kaso paharap sa korte para sa full trial. Pero tandaan natin mga katinig ko, pre-trial pa lang ito, wala pang final decision. Attorney Kaufman is hopeful that the issue on the interim release will be decided within a month. Sabi rin ni Attorney Kaufman, posible raw magkaroon ng desisyon tungkol sa interim release ni Tatay Digong sa loob ng isang buwan. Yan po yung issue kung pahihintulutan bang makalaya si P R R D habang ongoing ang kaso. Basta may certain conditions. Malaking bagay ito kasi kung mag-grant ang interim release, hindi siya magiging fully detained. Attorney Kaufman stands by his earlier pronouncement on the prosecutor's non-opposition to the interim release. Dagdag pa, sinabi raw ni Attorney Kaufman na hindi tutol ang I C C prosecutor sa interim release ni P R R D. Isa raw itong good sign dahil ibig sabihin hindi tinutulan ng kabilang kampo na makalaya pansamantala si Tatay Digong. Attorney Kaufman won't comment on Belgium or Latin America as possible places for F P R R D's interim release. Sabi rin niya, hindi raw siya magkokomento kung Belgium o Latin America ang posibleng pagdalhan kay P R R D kung sakaling ma-approve ang interim release. Sensitibo raw kasi ang mga lugar na yan at diplomatic issue din. Sponsoring witnesses to cooperate is a matter that Attorney Kaufman will investigate. May nabanggit din si Attorney Kaufman na titignan daw niya kung totoo ang usapin ng sponsoring witnesses para mag-cooperate laban kay P R R D. Ibig sabihin, may mga kumakalat daw na issue na baka raw may nagpopondo o nag-e-encourage ng mga witnesses. Hindi pa raw ito confirmed, kaya iniimbestigahan muna ni Attorney Kaufman. Attorney Kaufman considers F P R R D's electoral victory as a rejection of the incumbent government. Isa pa, sabi raw ni Attorney Kaufman, ang pagkapanalo ni P R R D noon ay parang rejection daw ng mga tao sa incumbent government. Opinion niya ito, mga katinig ko. Hindi ito official statement ng I C C. Personal na pananaw ni Attorney Kaufman bilang abogado. Even non-state parties, including the Philippines, can host the interim release, according to Attorney Kaufman. Sabi rin ni Attorney Kaufman, kahit mga bansa raw na hindi miyembro ng I C C kagaya ng Pilipinas, pwedeng pagdalhan ng interim release. Ibig sabihin, hindi lang I C C states ang pwedeng mag-host kung sakaling payagang makalaya si P R R D pansamantala. According to Attorney Kaufman, governments that are willing to receive the interim release of F P R R D can be announced in due course. Hindi pa raw final kung anong bansa ang tatanggap kay P R R D, pero posibleng i-announce yan sa tamang panahon kung mag-go signal na ang korte. Attorney Kaufman said he is the one who asked to see Senator Imee Marcos, saying he is impressed by the way she handled the hearing and the report she produced. Interesting din ito, mga katinig ko. Si Attorney Kaufman daw mismo ang humiling na makita si Senator Imee Marcos. Sabi raw niya, impressed siya sa handling ni Senator Imee ng mga hearings at report. Hindi klaro kung anong detalye ang napag-usapan nila, pero definitely interesting ito politically. On seeking remedy on Dutch domestic court, Attorney Kaufman said that is not the case. May kumakalat daw na balita na baka humingi ng tulong si P R R D sa Dutch courts. Pero malinaw raw, sabi ni Attorney Kaufman, that is not the case. Ibig sabihin, hindi raw totoo na may parallel action sa local Dutch courts. Attorney Kaufman's message to the Filipino people: respect the judicial process. A lot of gossips and allegations have been made, especially by people like Attorney Kristina Conti. At panghuli, sabi raw ni Attorney Kaufman, respect the judicial process. Ang dami raw kasi ng chismis at allegations, lalo na raw mula sa mga taong gaya ni Attorney Kristina Conti.
Ayon sa kanya, gusto raw niya malinaw na ang korte pa rin ang dapat magdesisyon sa katotohanan. Ngayon mga katinig ko, ito ang opinion nga rin ng ilang mga netizens. Una, malaking bagay na in good spirits daw si Tatay Digong. Ibig sabihin, hindi siya sumusuko kahit I C C pa kalaban niya. Pangalawa, nakaka-curious yung sinabi na confident daw si Attorney Kaufman na hindi aabot sa prosecution. Ang tanong natin dyan mga katinig ko, kung hindi aabot sa prosecution, posible bang tuluyan ng maibasura ang kaso? O baka madelay lang ulit tulad ng dati? Hindi natin masabi. Pre-trial pa lang kasi ito, kaya hindi pa tapos ang laban. Tungkol naman sa interim release, magandang balita kung ma-approve ito. Pero syempre, may diplomatic implications. Saan ilalagay si P R R D kung makalaya siya? Safe ba siya doon? Tatanggapin ba siya ng bansa kung hindi I C C member? Yan po ang mga tanong na dapat bantayan. Interesting din yung pagbanggit kay Senator Imee Marcos. Bakit gusto siya makita ni Attorney Kaufman? May political angle ba ito? Hindi pa malinaw. Kaya hintayin natin ang future updates. At tungkol naman sa sinasabi raw ni Attorney Kaufman na maraming chismis at allegations lalo na raw mula kay Attorney Kristina Conti, normal lang yan mga katinig ko sa ganitong high profile na kaso. Pero tama rin siya na dapat judicial process ang masunod. Lahat ng ito mga katinig ko, hindi pa pinal. May due process at baka may masusunod pang developments sa loob ng isang buwan. Kung totoo nga magkakaroon na ng ruling sa interim release. Mga katinig ko kayo, anong opinion ninyo rito? Sa tingin nyo ba, good news ito para kay Tatay Digong? O may mga dapat pa rin tayong kabahan? Saan nyo? Sa tingin dapat gawin ang interim release kung sakali? Sa Europe ba, sa Latin America o dito sa Pilipinas? Comment nyo lang sa baba, gusto kong marinig ang thoughts nyo. Salamat po mga katinig ko sa inyong pakikinig at panonood. Lagi po nating ipagdasal ang kapakanan ng ating bansa at ng mga leader natin. Tuloy-tuloy ang pagbabantay natin sa mga updates sa I C C case ni Tatay Digong. Like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, God willing, makakalabas din si Tatay Digong. You don't deserve to be there. Malayong mas marami sa mga nasa gobyerno ngayon ang dapat ikulong dyan. Ang I C C nag-oppose sa interim release ni F P R R D. Pero ang kapalit niyan ay ang kalayaan ni F P R R D at makauwi na sa Pinas. Patuloy lang tayo magdasal at magtiwala sa Panginoon. Salamat po! Protect our beloved Tatay Digong. Please, I C C, bring Tatay Digong back home. God save the Philippines. Thank you very much, Attorney Kaufman. More power and God bless us all. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!